Magandang araw mga kaibigan. Meron po ditong Fortuner na two hundred thousand na po ang tinakbo. So papalitan na natin ng transfer case gear oil dahil siguradong malabnaw na po ang langis niyan at saka medyo mapula-pula na rin yan. So oras na magpalit ng transfer case gear oil nitong Fortuner dahil two hundred thousand ang tinakbo. Saka nagpalit din ako ng uh, rear differential gear oil saka front and uh, differential gear oil. Sana panoorin nyo rin po ang video ko na meron akong video ginawa sa pagpalit ng gear oil ng front and rear differential. So panoorin nyo po mga kaibigan. Yan. So i-drain na natin yung langis. Ayun, malabnaw na ang langis oh. Gear oil, malabnaw na. Pulang-pula na oh. Dapat dilaw yan. Kasama sa maintenance service ang pagpalit ng gear oil mga kaibigan. Kailangan magpalit tayo ng mga gear oil para humaba naman ang buhay ng differential, harap at likod, saka transfer case. Yan. So yan ang langis natin. ninety. Service Automotive Engineer Gear ninety para sa transfer case. So ikabit na ang drain plug. Madali lang na trabaho ito mga kaibigan. Kahit gawin nyo lang sa bahay ninyo. Higpitan. Okay. Salina na natin ang langis. Ginamitan ko ng hose pump mga kaibigan para hindi magkatapon-tapon ang bagong gear oil. Bomba! Bomba!
Pangalawang litro. Dalawang litro lang ang laman ng transfer case mga kaibigan. Kaya pag bumili kayo, dalawang litro lang. Yan, tumulo na. Yan, hayaan muna natin tumulo hanggang patak-patak na lang. Saka natin takpan. Ayan, takpan na natin. Simple lang magpalit ng transfer case gear oil. Kahit sa bahay, pwedeng gawin. Okay, higpitan. Okay. Double check sa drain plug. Okay. Punasan ng maayos. Punasan ng maigi. So, ganun lang magpalit ng transfer case gear oil. So, maraming salamat mga kaibigan sa inyong pagpanood. Sana nakatulong po ang video na ito sa inyo. At sana makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Maraming thank you. God bless po sa inyong lahat.